Bale na po yung ating harvest oh. Nasa bayan ah. Segunda. Bababa dyan. O, tinabante. Ano yan, okra? Bale yan po, tenor episode po naman tayo. Bali, may nag-harvest po doong dalawa. Tayo naman ang titinor. Oh, yan. Nara po, makikita niyo po si... May napadagdag po tayo isa sa harvest ay. Si paring Aaron po. Nandyan. Ah, bali, magtatali po sana siya ng pipino pero pinaharvest po muna natin ng ano, sitaw. Naipa po yung iba, oh, hindi lang ganong hagip sa ano. Ari po ay panigunda. Na, kumusta na po kayong lahat, oh. Siya po, dampot din nilang pang nilaga, oh. Segunda size po yan. Yung pong panaba, yan po ay ano, panigunda ang punta. Bali, tatlong sukat po ang ano, good, semi, reject. Yan. Pero pagdating po naman ng palengke yan, eh, hindi niyo na ho gaanong maano ito. Mapipili kung alin yung inyong binili, kung good ba o semi. Sama-sama na po yan.
Yan, good size po. Nakakalibang pong panoodin na rin. Oo. At ari yung harvest natin, oh. Talaga hong ganda ba?
Bali marami pa po tayong tino rin. Nakaapat na ano, good na po tayo. Isang segunda. Tapos ito pa po. Oh. Bali yan po ang aking iniiwasan. Yung tindi na po ng bigay ng init. Oh, yan oh, ramdam sa balat. Kaya ho kami nag uh, gagabi. Ang init. Kaya po kami laging nag uh, gabi nag-harvest. Ano pare, tapos na. Titira ka sa okra.
Oh, yeah.
Kapal na reject ay. Oh. Magugwantis ka lang.
Na, nang kontis.
Nasaan ba si J M? Di na nga pare, ay aring ipakamada diyan. Ang init na ng singaw. Nung isa kami na reject ka ng tres bandil. Oh, pasuyod yan. Yan. Paano ba? Pa, pag ganito ang harap pa. Pag na rin din ba? Pag na rin. Yan. Yan ang init ng singaw. Ay, ano, may kupis ang mga buto ay. Sa kaya. Hmm. Ayos din ang tinuro na nito, ano?
Oo.
Oh. Dami pa niyang tinuring yan.
Ah, dati yan. Yari-yari mo yan.
Yari, ito mo reject, paano yung gana rin?
Hmm?
Anong ginagawa din sa kanyan?
Silid lang, silid yan na.
Isinisilid rin.
Yeah. Kung binibili, di silid mo lang ng silid.
Sa bagay, ano?
Hindi man yun hinahanay na tulad ng mga good.
Mainit na po pagka ganito, ganitong oras. Kagaya ho niyan, marami tayong ibabandel. Yung po namang iba, maharbis pa ng okra. Kaya gusto ko ho, mas madalas na video natin, mas madalas ano natin, yung gabi. Sa bagay po kung sa gabi, anim kami nag-harvest. Ngayon kami naman ay, ilan lang kami? Tatlo lang. Kaya naabot rin kami ng init. Oh, ang kikinis pa. Maganda po ang farm gate ngayon. Oh, ah, nagre-range po ng ano, ninety to one hundred po per per kilo ngayon ang ano nito. Ang per kilo ng sitaw ngayon po. Oh. Kakatuwa. Talaga kung bawi tayo ngayon ho naman sa presyo. Kaya ho minsan yung mga kilo nabebenta pa rin. Pasurtihan ho talaga sa pagtanim ano. Yan, conforme po naman yan sa ano, sa dating ng kalakal, kaya ho nagtataas. Kasi ho nung nakaraan, biglang baba ang presyo, galing daw po norte ang ano, mga kalakal. Ay ngayon siguro wala akong makapagbabang maigi. Kaya ayun, halos dito pa lang sa atin na ano na, nauubos na.
Bali tatlong ano pa po ito. Tatlong ganito pa. Tatlong ganito pa kadami ating tinurin niya po sa ibaba. Bali nakatapos na po tayo sa sitaw. Yan po yung balot ng sako at ang darang po ng init. Oh. Yan, para mapanatili po yung fresh. Ngayon po naman dito tayo sa okra. Oh, andun pa po yung kasama natin, dalawa nag-harvest pa po ng okra. Oh. Okra.
Bale ang ilan nga ba ito? Apat, lima, anim. May basahan pa po ng basa. Anim, pito, walo, siyam. Ikasampu ho ari. Sampung bandel ho. Bale na po yung ating harvest oh. Nasa bayan ha. Segunda. Bababa dyan. O, tinabante. Ano yan, okra? Good. Segunda. Kuwari kuwari segunda oh.
Good na rin.
Segunda. Yan, good. Ano ka rin? Segunda. Segunda, nadadalawang segunda pala. Segunda. Good na baka, ah? Good na lahat.
Good na lahat yan.
Kaya ka lahat ipata sa din eh.
Hmm.
Ito kaya. Pero si, pero good.
Good yan.
Yan ang gara ng tinor ano. Dalawa pa, baka gumuho ah. Hindi yan, isa pa. one, two, three, four, five, six, pito. Siyam. Taas ng dalawang putol. Tama. Bali sampu. Sampung bandel. Yan na po yung ating mga harvest. Harabes. Sa okra po ay tatlong bandel at kalahati. thirty, ah. thirty ano nga. Hindi pa nalista. thirty-four. thirty-four kilo.